Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Bago ko pa makalimutan ang lahat, Happy Valentine's po sa inyong lahat and blessed Ash Wednesday po sa ating mga kapatid na Christian Catholic sa atin dyan sa Pilipinas. And ayun nga, tingnan nyo guys, oh, may bunga na yung ating strawberry. Kailangan ko lagyan ng ano to, ng papatungan ba para hindi dumikit dun sa may lupa, para hindi siya masira. Ayan, oh, ang dami niyang bunga, oh. Look, ang saya-saya. Dito pa, ang dami pa dito. Oh. And Saraswati Puja dito pala sa amin. Ayun pa, oh. Ayun, oh. Dami niyang bunga, lalo yung mga nandito nakatanim sa lupa. Saraswati Puja dito sa amin, yung sa school, magpupuja sila. Kaya kukunin ng maaga si Asher. Bali, prepare siya ni Asis. Pero babalik din si Asher agad. Isang oras lang daw sila sa school. Ayan, oh, namulaklak na. Lahat yan may bulaklak. Oh, ayun, oh, may malaking bunga sa loob, oh. Charan! May kakainin na naman si Asher. Kahit ito, ayan. Lahat may bulaklak. Kakatuwa. Ito, may bulaklak din kahit kakapiranggot. Kahit yung ibinigay ko kina Julie, may bulaklak daw. Kaya lang tinuka ng ano, ibon. Ito yung ano ko, oh. Sa may lupa. Kailangan ay, ala! Ngayon ko lang to nakita. Pahinog na, oh. Kaya lang masisira to, nasa lupa siya. Lagay natin siya sa may dahon. Ganyan. Para hindi siya dumikit sa lupa. Pahinog na. Oh. Ang tibay ng strawberry na to, ang tagal-tagal na niyan. Pinapadiligan ko nga kay Asis. Every other day, sabi ko, diligan mo kasi may bunga at mga bulaklak na para hindi siya mamatay. Oy! Binili ni Asis manok na ano, nangingitlog. Handa daw niya sa birthday ko. <laughs> Asis, ano, Asis celebrate my birthday today for one piece of chicken. <laughs> So, ito na yung chicken na niluto ni Asis. Ayan, bali Nepali nga. Ang pagkaluto niya, guys, as usual, guys, Nepali kasi nga pagbibigay doon sa kabila. Hindi naman pwede na ibang luto or yung may sabaw kasi hindi naman nila kakainin. Kaya Nepali yung pagkakaluto nung chicken na binili ni Asis. So, yan yung ating magiging pananghalian. So, may surprise si Asher. Sila ni Papa niya. Ayan, happy birthday. It's okay, happy Valentine's. Ah.
I want chocolate.
Wait lang, anak ko. <laughs> Nangunguna na kumain yung anak ko. So, eto lang. Cutting.
This for mommy.
Cutting cake lang tayo.
From you and Papa.
Meron ni chocolate.
Mommy, happy birthday.
<laughs> Thank you.
That one for you.
Birthday, Mommy.
Thank you.
Birthday.
Happy birthday, pero siya din naman ang kakain niyan. Thank you. See?
<laughs> Happy birthday.
Open? Ha? Open?
Open. For you.
Happy birthday, then you are telling.
Happy birthday to me. Happy birthday to. <laughs> Sakto siya may cake. Happy birthday. Thank you, Asher. Thank you, Papa.
Wait.
Oh, using na to, Mommy. Don't blow this one, not, ano, not blowing. This is found.
Happy birthday to you, Mommy.
Happy birthday to me.
Happy birthday, Mommy.
Don't blow, anak ko.
Happy birthday,
Thank you, thank you, Asher. Thank you, thank you, Papa.
La.
Okay. Cut na. Okay. Cut little. And I will put for Asher. Kan.
Okay, wait.
And for Papa also.
No,
anak ko, I just take shower.
<laughs>
Thank you, thank you. Papa, I take shower. I don't like dirty face.
Nah. Happy birthday, Mommy.
Ah!
I will eat watermelon.
Watermelon. Kata-shower ko lang eh.
Look, watermelon. I can see the watermelon.
Ayoko Ayoko ng maduming mukha. <laughs>
Mommy, I eat only watermelon.
Oo, watermelon only. Thank you, baby. Okay na, Mommy. Mwah, thank you. Hi guys! So, ayan, walang special na celebration ngayong araw na to. Bali, binilhan lang talaga ako ni Asis ng cake. At saka si Asher. Ayan. Pero, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nag-greet sa akin, lalo yung mga friend ko sa Facebook, mga Chitwan Momshies, ayan, mga friends ko sa Facebook. Thank you, thank you so much sa lahat ng greetings nyo guys sa aking birthday, and happy Valentine's din sa inyong lahat. And yon sa mga nag-PM sa akin sa aking Messenger. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. And ganun din sa inyo. Happy Valentine's din sa inyong lahat. So, hindi ko na pahabain yung ating video for today. Wala man ganap dahil nandito lang ako sa bahay at wala din naman akong ginagawa. But anyways, thank you, thank you pa rin sa inyong lahat guys sa walang sawang suporta sa amin, sa panunood sa aming mga video. Paminsan-minsan may <laughs> upload, minsan wala. Thank you, thank you so much. And blessed Ash Wednesday ulit lahat sa inyo guys. Ang aga pala ng Holy Week ngayon, no? Kasi Ash Wednesday na ngayon. So after 1 month, after 30 days ba? Maaga ang holiday ngayon, March. March ang Holy Week pala, no? So, thank you, thank you again, guys. God bless everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.